At ayun na nga mga boss, hindi na tayo nakapag-video dahil nalobat na tayo. Ito po yung unang pagpapagas ko, no? Dito sa may parting Quezon. Mahaba-haba na po yung tinakbo natin. Hindi na natin nailagay yung isang battery. Ngayon na lang po natin ulit nailagay, ano? Ayan. Hop, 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 hop. Malalim, malalim yung lubak. Ayun, mga boss, no? Mag-iingat po tayo kasi medyo sa mga parting ito ng Quezon, ayan, no? May mga espalto na putol-putol at saka may mga espalto na may butas. Medyo delikado po yan sa atin sa mga nakamotor, ano? Lalo pagkagabi. Ingat-ingat lang po tayo, ano, mga boss, dito sa may parting Quezon na to. Ayan, yung iba naka-espalto na at yung iba namang espalto na kulang. Yung iba may mga butas. So makikita nyo may mga bus na malalaki, oh. Gilid-gilid lang po tayo para maging safe yung travel natin, ano.
South Music.
Ito ang unang palabas at ikaunang alas na binuo ni Nibla, kaming magpapalakas mula sa tatlong parte, Malabon, Navotas, Caloocan. Kami ang baguhan na hindi basta pwedeng tapakan ng mga putapete na nagtitigas-tigasan. Pwede mo kaming subukan kung hanggang saan ba. Pag nagsulat ng mga bara, pag tumama parang bala, hindi katulad ng iba, parang di ka libreng teka-teka. Ganyan na kung bumanat pag nagpapagpag pa lang, bibigyan ka ng partida kung papalag ka lang. Solido uno ang banatan na susunod pakinggan, bigyan mo ng leksyon mga nagbabadyang kalaban.
Solido uno, bawat letra may laman. Huwag mong gagalitin, baka ikay matinggaan. Siguraduhin mo pare yung kwento mo ay may laman. Kung wala naman, makinig ka na lang. Listen, asa pa to, bumukas na ang kandado. Nagsilabasan na naman ang letra sa kwaderno. Ngayon ka lang makakakita ng mga seryoso na pumapaslang na mga makagago. Ito ay easy, lahat kami pinaka. Lahat na nakikinig sa amin ay napapanganga. Kaya ngayon mo nga sabihin kung nagpapatawa. Hindi kami katulad nyo na puro forma at dada. 11:05, diyan ako nagmula. Maging makata at mahusay at hindi dinaga. Subalit ang dami na nagsabi na biglang nagwala. Nagpahinga lang ng saglit at muli magwawala.
Muli na naman nagsama-sama ang mga datihan. Batikan sa kahit anong klase na banatan. Higitan, pantayan ng barang papakawalan ng mga tampalasang utak ay walang laman. Ese babaylan! Inatasan ng kataas-taasan upang puksain ang mga nagpanggap sa larangan. Huwag niyo kami
Yung iba malalim. Yung iba kaya naman, ano. Ayan, no.
kita namin
So, konting ingat sa atin dito pag dadaan tayo rito mga boss, no.
Hindi nyo lang alam pare ay sinadya talaga upang pag tinarak sa inyo ay matetetano na. Pati pangarap nyo sa amin ay amin ang nabura.
Muli na naman pinagbuklod ang mahuhusay na makata upang
Lalong-lalo na to mga boss, tingnan nyo yung nasa unahan natin, no. Yung truck nagdadaan-daan, malalim to.
So ayan, no? Gigilid tayo rito. Kasi rough road siya na may mga butas. Ayan, no? So, malalim yan. Yung nasa may kaliwa natin. So ingat tayo, ride safe sa atin lahat mga boss, no? Lalong lalo na sa mga laging dumadaan dito. Ingat-ingat po tayo. Ayun, oh, may nasiraan na. Nasiraan sila bossing. Medyo talagang risky kapag ka ganito ang madadaanan mo. Yung malalalim na lubak, no? Ayan.
May pagsaludo tigas na mala Pablo, galawang lisensyado, planado bawat
Nakita ko na yung ano. Ito na yung ano, papuntang Bitukang Manok mga boss. Ayan, no? So, nandito na pala tayo sa may old zigzag road, no? Hindi natin kabisado kasi yung area, no? So ayusin lang natin muna yung gadget natin kasi malalaglag na. Titigil muna tayo dito.
Pagsabit na nila para mula sa baluarte ng Navotas old school, mamen. Nakaburda na yung buga ko'y mag-aapoy pa rin.
Humanda ang lahat sa aming muling pagbabalik. Mayayanig ang intabag sa aming muling paghahasik ng musika. Dito basta-basta, di papaiwas sa sabay sa daloy kahit matagal man nawala. Silent Grind! Nagbabalik mula sa eksena sa kolabo kasama ang buo kong pamilya na di matitibag kahit harang walang makakapigil sa gigil.
Mga boss, napaakyat na tayo ng Bitukang Manok. Ayan. Ito yung old zigzag road. Ngayon natin makukuha ng buo ito. Kasi nung nakaraan, hindi natin nakunan eh. So pangalawang beses na dadaan ni Jack dito. Ngayon natin makukuha ng buo itong ano, itong old zigzag. Wala kami barya na eh. Next time, di na kami nakapagdala ng barya. Ayan o. So ito yung Atimonan Quezon Zigzag Road.
So no, agree naman ano. Ayan, diretso na lang tayo mga boss, no. Uy, may sasakyan. Hindi natin napansin ah. Pero nakago naman sila eh. Motor lang naman tayo. At uy, sandala, may bumangga. Di niya siguro kabisado rito. Ayan no. Bago lang yun oh. Pambira yan no. Yun yung delikado mga boss dito ano. Kapag ka hindi niya sinunod yung signal ng mga nagta-traffic dito, possible ganun yung abutin natin. Maaalangan tayo kapag ka four wheels yung dala natin at may kasalubong. So pasensya na mga boss, hindi tayo nakapagdala ng ano, barya. Ayan. So doon nagpipicture, ayun oh. Doon. Dito sila nagpipicture. Ayan, dito. Alright, talaga vlog. Yan tayo magpipicture, diretso na tayo. Meron pa yung pababa. So ito yung lagi natin nakikita sa YouTube sa mga ano, lugar na to. Maraming ano dito. Kaso hindi kami nakapagpabarya eh. Pagpunta namin dito. Wala eh. So malapit na tayo sa gateway ng boundary ng Bicol. Kasi nadaanan na natin to eh. Kunan din natin ng buo. So ito yung experience pag bumabiyahe ka ng Bicol. Ito yung mararanasan mo. Yan din yung makikita mo sa kalsada na to. So pasensya na, hindi kami nakapagpabarya. Wala kaming barya eh. <laughs> Next time, may mga susunod pa naman eh. Hindi lang ito yung huli. Next time na daan namin, magpapabarya kami para ano, makapag-ambag dito sa mga nagta-traffic rito. Mga ano to, mga residente rito, tapos mga native, baga ito pa, yung pababa. Yan, dito may mga nagpipicture, ayan oh. Dito rin, ayan oh. Yan, dito kami nagpicture. Ayan, yan. So, konti tao. Ibig sabihin ko, konti pa umuwi ngayon. Diyan kami nagpipicture, ayan oh. Ayan oh. Alright, pababa na kami. Sa susunod to, gateway to Bicol na. Ayan oh, stop muna tayo kasi may mga umakyat. So, ganun dito mga boss, no? Kailangan natin huminto kapag may mga umakyat. Ayan. Ayan mga boss, no? Kapag yung mga nagta-traffic na yan ay sumignal na at wala nang sasakyan na nasa babang umakyat, so tsaka nila tayo pabababain kasi hindi yan pwedeng magsalubong. Dahil kinakain po nila yung linya dun sa kabila. Pag paakyat ka, bumubuelo kasi sila eh. Tsaka tayo susunod na bumaba. Ayan mga boss, sumignal na sila, no? So ayan, bababa na tayo. So ganun lang po dito mga boss sa may ano, si Old Zigzag Road, no? Kapag paakyat ka, pagbibigyan ka nila. Pag pababa ka naman, ikaw yung maghihintay kasi yung paakyat naman yung pagbibigyan. Kasi mga boss, kinakain nila itong right side na to natin, no? So kaya dapat pagbibigyan natin yung mga umaakyat. May aso, naligaw pa. Aso.
Bakit? Bakit? Tatapon sila. Ayun, tuloy-tuloy na tayo mga boss at palabas na tayo ng Old Zigzag Road. Oh. Ngayon lang ulit natin nakuha ng buo to. So, shoutout sa mga nagta-traffic dyan. Next time na daan natin. At uwi tayo ng Bicol. Alright. Magpapabarya na tayo para makapag-share tayo sa mga yan. No? So, konting barya lang naman ang hinihingi ng mga yan. So, next time mga boss, no? Shoutout na lang po sa inyo at ingat-ingat po sa lahat sa atin, lalong-lalo na sa mga bumabiyahe papuntang Bicol. Ride safe mga boss. Lalabas na tayo ng dadaan natin yung dagat na. Bakit? O, so bumibilis yung ano rito, sasakyan eh, pagka pababa kasi. Sa ko yun, sa baba siya.